Ano yung kinakain mo, te? Mukhang masarap yan, ah.
Ato, ano sila ah.
Dose lang? Sige lang po, sige lang. Gusto mo pa? Kain ka pa? Kain ka, te. Ayan, oh. Libre kita.
Kain na ako.
Ha?
Doon pa ako.
So ka? Saan ka galing, te? Saan ka galing?
Tagaytay.
Tagaytay? Dala mo yan? Ano yan, te? Mga halaman? Binibenta mo?
Hindi, hindi. Ang
Bili na lang namin. Hindi, hindi mo binibenta?
ang ang orchid na balik Ang orchid siya.
Ha? Hmm.
Yo? Sasayangin ko pagkatao ko.
Ano to, te? Ano to?
Bumaba na ako kasi
Kain ka ba, te?
wala nga antok.
Soft drinks. Gusto mo?
Dalawa ako talaga
Siomai. Gusto mo siomai?
Gusto mo palamig?
Nakadalawa nga pa rin.
Ah, nakadalawa ka na. Saan punta mo, ate? Saan? Ah, gusto mo ihatid ka namin? Palapala?
Nagbaba na nga ako.
Ah, bumaba. Ano sinakyan mo?
Jeep, jeep na
Ah, ano pangalan mo, ate? Myra? No. Sexy naman ni Ate Myra.
Good.
Ang ano na ako.
Saan ang bahay mo?
Ha?
Bahay mo?
Kalapan, Batangas.
Ah, Batangas.
Ang layo, no?
Ah, Batangas siya, mula Pier.
Sa Pier?
Sakay ka Batangas.
Batangas City yan, di ba?
Ang natapos sakay ng Pier, Batangas, sa Calapan.
Gusto mong ihatid ka namin doon?
Ay, hindi kami talaga. <laughs>
<laughs> Ayaw mo doon?
Wala. Kanya-kanyang buhay.
Ah.
So, so, paano ka ba punta doon?
May anak ka, ate?
Kasi, di ba may niyog?
Opo.
Nagbagyo.
Opo.
Di bahay ito.
Oo.
Tinambakan na ng mga bunga ang aming tirahan.
Mm.
Tirahan.
Opo.
Nasira. Ngayon, narating kung hindi pa natangay pala na magnanakaw ang bata, patay ka.
Gusto mo, te, may tirahan kami. Gusto mo sama sa amin?
Wala, may mga tira.
May bahay kami. Gusto mo?
Nasa sa ulo.
Oh, dyan.
Papaalisin na.
Hindi, dyan.
Lalo na tayo.
Ngayon.
Sa paano nila. <laughs> Dapat kaya may mga baka.
Mm. Meron doon, kompleto kami pagkain. Gusto mo?
Wala.
Bahay, tirahan, gusto mo ba? Sama ka sa amin, te.
Hindi nga ako. Dahil ako may kukunin pang sinili, mga loto, waiting.
Oh.
Nga tumaya ako dyan eh. Hindi nga maniwala yung mga Montero na may mga, may mga loto na tayaan ang Cavite. Hindi alam.
Oo. Samahan kita, kunin natin yung loto.
Well, ayan, ang nilabasan. Ako, pero sa isna. Pagulo.
Opo.
Kasi, hindi, hindi, hindi natangay. Mga gano'n. Avocado. Kasi tinangay ang mga ano, wala na, kabutas ano. Pagkasira.
Pwede ito mo, ate.
Ano kapag-abutan? Wala nga, tinangay nga lahat ang kabahayan. Ha? Kasi mo, Caltex, wala na. Ilang bahay? Wala lang naman. Pinatay dito. Wala yan, mga ano, mga avocado.
May mga avocado.
Mayroon akong paruan. Ngayon ito, oh. Ito, iba yan.
Bigat ng dala niyo.
Iba yan.
Mabigat, no?
Sakay namin yan, te, dito, te, oh.
Hindi na nga ni kami magasakay.
Ah, ayaw, ah, ayaw mo yung sakay.
Taga-dini kami. Nahulaan nyo din.
Hmm.
Nahulaan nyo din.
Hmm.
Ano ba tayo mga service na yan? Nahulaan nyo din.
Ayaw niyo sumakay.
Wala na. Ba't napasakay ako sa inyo? Ay, binaba na nga ako. Sa kanila.
Ayaw. Ayaw.
Ano ba yung sa Calapan.
Oh.
Bili ka palamig, te, oh.
Wala na, hindi na.
Ayaw mo?
Mga damit ng bata ninakaw.
Oh.
Isipin mo ang pamilyang pulis na ninakaw ang aming mga damit sa Calapan. Wala. Hmm?
Taga Mindoro ka ba?
Ang ba't yan ay?
Batangas yan.
Mababang laang. Mga pier ka Batangas. Asan ang Kapitolyo? Kapitolyo Office kami.
Ilongga ka, te, Ilongga?
Hindi, Kapitolyo Office kami.
Ah.
Is Department of State.
Ate, pambili mo pagkain natin.
Bili ka ng pagkain mo, te.
Kagabi pa ako kakain naman.
Ha?
Oh, kumain ka kagabi. Sige ate, ingat ka ha. Saan ang punta mo ngayon pagkatapos?
Daan na ako sa dito.
Yan lang.
Minsan magasabi ko sa kanya. Kaya tayo realize.
Gusto mo ihatid ka na namin? Wag na.
Tayo realize na pag ganun eh.
Oo.
Yung mga may baka dyan.
Ah, yan. Sige, te, dyan, oh. Sakay na. Yan, sakyan namin.
Nagatanim kami. Ang baka na yan, inilabas. Maaaring kapalit sa iko ang nawala ang mga baka.
Oo. Ano yung pangalan mo ulit, ate?
Ama sa bata.
Te, ano yung pangalan mo ulit?
Sa maya. Sa isa ba? Yung bili pa ganyan, yung sinabi ko sa iyo, yan talaga ay sakayan ng papunta Manila. Ngayon, may mga baka dyan na tiga at nasilap. Nilok sa
Asan na anak mo, te?
Nangani, tinangay ang mga pananamit namin. Sabi ko sa bata, diyan ka na muna sa C H.
Apo.
Eh, yung, yung mga nagatinda ng mga ganyan sasakyan, ano nga yung mga parang ano, maliliit na minibus, maliliit may motor.
Mm.
Sabi ko, diyan ka muna, sabi ko, dapat ko gamit. Magkakain muna ako. Ngayon ay, abi daw sa barangay ng, ng ano, ng Calapan. Ika, sa dami ng bag mo, saan nagmula yan, utoy? Ang sabi sa bata. Sabi, sir, ang ina ko nagtataipan, naalis na na, na Batangas, ang sabi. Ano ang bata, pinastor, Andre. Hanggang ito'y lumaki si Andre. Naging, naging adolescent. Naging adolescent na, nagsag na lahat. Dahil nga sa pinastos talaga siya.
Oo, kaya pala eh.
Isipin mong maganda pagkasuot ng damit. Tapos yung mga ano talagang pananamit namin, ang mga bago lahat. Lahat, bago lahat yan. Ngayon, saan ay malaman nila? Kada area talaga. Isipin mong lahat ng nabanggit din ng ama niya, ni Marlito. Lahat ng sabi, ika ay Batangas pantaniman natin ang nag one hundred pesos. Ang sabi.
Sabi niya, ah, binultos naman daw. Paano na bultos yan? Ay, lansones na. May bultos yan. Doon.
Gusto mo te maraming pera te?
Kami,
Gusto mo na maraming pera?
kami ang mayaman.
Oo. Ayun, mayaman yun.
Wala. Kabanggit ko lang sa'yo, Lotto, waiting. Lotto ay Dini, Manila. Batangas doon. Harapan.
Ate, oh.
Lotto ay natin isa lang ang ang Cavite.
Sige, inom ka. Mm. Sarap. Gusto mo pa pagkain?
Hindi tapos ang kalay lang.
Itlog.
Lugaw nga ako din kaya tumagal.
Ah, naglugaw ka rin.
Oo, doon, di ba harapan may
Ang bigat ng karga mo, yun, no? Na, kaya mo buhatin yan?
Diyan lang naman noon, nagbaba. Diyan lang naman.
Gusto mo ihatid na kita?
Hindi na.
Okay. Sige ate, ingat ka parati ha.
Tapos, oh. Oh, Daddy Frankie!
Okay. Hello po.
Hello po. Tapos boses ko pala, kilala mo na.
Wow, thank you po.
Ah.
Binayaran mo na yan, Dad?
Oo, hindi, babayaran ko.
Ha?
Boses pa lang niya, kilala ko na.
Followers, Daddy Frankie, followers
Ano yung dalawa, boss?
Followers po kami.
Alawang ano, galing.
Bye, sobra
Salamat po.
Sama ka na te, sakay ka namin dyan, te, oh. May bahay kami. Gusto mo ba?
Kami, nalaman mo din ang lalaki para sa babae.
Oo. Oo.
Kaya gano'n naman pala, ay di marami ako kapakahanakin.
Hindi, ma, ma puro babae yung mga nandun.
Ah, wala, hindi kami, hindi ka, ang mga mayaman, ayaw mapang-api, lalo na ang pananamit, ha? Hindi pwedeng pareho tayo ng damit.
Sige ate, ingat ka ha.
Sige, thank you.
Kita tayo ulit. Sunod na pagkita natin, sama ka na sa akin.
Bye po. Hindi na ako sa palapala.
Saan ba da? May bahay ka dyan?
Hindi, palapala lang kuminsan doon na doon sa shade na yun.
Sa Palapala, o sige. Sunod na, sunod na pagkita natin ha.
Sa shade.
Sama ka na sa akin. Para mag magbihis tayo, maligo.
Ay, paano magkasama sa kanya? <laughs> Ay, lalaki.
Daddy, Daddy Frankie, may tatanong ako.
Ay, hindi lang ako nag-aasawa. Masama ba sa kanya?
Pa- paano po kung halimbawa magkano kami ah, may uh, breast cancer, gano'n. Paano po ang pagtulong ay bumibili lang ako?
Gusto mo ba fresh?
Uh,
Ay, fresh na nandun nakuha naman ng ano.
<laughs> Kaya nga nan yung
Kaya pa no?
message ka sa akin.
ay, sige pa.
Oo.
Salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless po.
Oo, thank you ah.
Melissa yan. Si Melissa naman tuloy ako.
Oo. Sige ate, kita tayo ulit ha.
Ingat na kayo. Bye-bye. Hanggang patuyo pa ako, nandito yung mga damit.
Oh. Eh. Okay, so ayan mga kababayan, tinry namin para sakali uh, mabihisan natin si ate. Pero sa sunod na lang daw namin pagkikita.
Ako na, nawala na nga mga damit ng bag, nagkawaglit.
Marami akong damit doon, bibigyan kita.
Pag nagkawaglit, sinabi ko sa'yo, tinangay ang bata, tinangay ang mga bagahe namin. Pati yung mga ganun X X, sa tawag, yung ganun, yung X, eh, tangay.
Opo. Ingatan mo yung pera mo.
Sige, thank you, thank you.
Okay.
Bye-bye.